Hinantay ko si Kuya Jonathan kasi sa ninong ni, ano, ni Jonas Estregan. <laughs> Mamaya sa Kusang Pinoy. Dadalhin niya ngayon si Ate Joanne. Kasi crush na crush yan, uunahan na na rin mamaya si Joanne. Kasi tatlo ang dalawang karibal niya eh. Si Kuya Venom at saka si Kuya Bert. Pero may the best man win, George Estregan. <laughs> Hindi na makakiti. Ako Jonathan, hindi na makakiti. <laughs> Hindi na natawa eh. Tumawa ka naman. Ay, hindi na natawa. eh. Pagod na yata.
Eh, hindi yata yung sigurado pagod na. Ako nga din, pagod na pagod na. Ayun na.
Hindi na maka, hindi na makatawa. Hindi na makatawa.
Yan na tayo, tuktok na to, tuktok na. Nasa rurok na.
Hindi na makatawa. Hindi na makakiti. Ngingiti ka rin isa para yung ano mo. Ano na?
Akyat dito guys.
Pinagawag na ko eh.
Puro paakyat to.
Tayo.
Are, malapit na.
Mabot na tayo sa tuktok.
Yan na, yan na yung tama yung tuktok na yan. Ako na yun.
Ito na yung rurok.
Ah.
Tanungin mo, tanungin mo kung kaya pa.
Kaya pa, Kuya Jonathan. Kaya pa daw.
Dahan lang.
Dandahan lang.
Oo.
Makakaahon din.
Long play, long play.
Yun, ganda, nadali na ito. Mala, na, naga, no? Kuya Jonathan, eh, gusto mong palitan ng 50. Tama si Kuya Nelson, ang lakas. Oh, bigat bang na yun.
Okay. Ayos na guys, dito na lang.
Oh, ba't naman yun, hindi malakas?